Hello mga guys! At magandang araw po sa inyong lahat. At nandito po kami nito sa MACAU. At kasalukuyan po kami nitong namamasyal. Sa sobrang gutom na namin mga guys, ay may nakita kaming outlet na Five Guys outlet. At tiningnan namin dito sa loob mga guys, at meron pala silang mga binibenta na burger. Kaya sa gutom na namin ay nag-order na kami ng tigi-isang burger. Kasama yung aking kapatid na si Shanti at si Chinky at yung pamangkin ko na si Joseph. Kaya ito mga guys, nakalatag na sa lamesa namin yung burger na malaki. At mukha namang mabango mga guys. At naglagay rin kami ng French fries mga guys. At nagpa-picture-picture pa ako rito mga guys para gagamitin ko sa pagbablog na katulad nito na inano ko sa kapatid ko na si Chinky. At mga guys, nung kinagat ko yung burger na to mga guys, nabigla ako mga guys. Napakasarap palang nguyain itong burger na to mga guys. At masarap talagang yung bite mo na malaking malaki rin para matikman mo yung hanggang sa loob, yung pinakakarne niya mga guys. At nasiyahan talaga ako mga guys. Solve na solve ako sa bawat kagat ko nitong burger na to. At naikwento rin sa akin ng kapatid ko na si Shanti mga guys, meron pala talagang mga <clears throat> Five Guys na outlet doon sa Amerika. Pati na rin daw yata sa US, sa Europe mga guys. Oh. At talagang masarap talaga pala ang mga burger na tinitinda nila dito mga guys. Kaya ito, kumain ka na ng kumain mga guys. At itong ano na to mga guys, <clears throat> mga oras na to mga guys, eh pahapon na to mga guys. Kaya ang ginagawa namin nito, ito na rin yung hapunan namin mga guys. Dahil talagang sulit na sulit sa laki mga guys. At meron nga kaming in-order na dalawang soft drinks mga guys. Pero apat kaming kumakain mga guys. Eh, buti nga hindi kami napansin ng nasa mga taga ano ng Five Guys outlet. Dahil itong bawat soft drinks namin ay refillable po ito mga guys. Pag nangangunti na yung inumin namin na soft drinks, ay pupunta lang kami doon sa may ano nila, yung sa refilling station nila. At pupunuin kami namin kaagad. At ayun, pampatulak to sa ano, sa kinakain namin na ano, halos puno-puno yung lalamunan namin sa bawat kagat namin ito mga guys. Ayan mga guys. At kukuha rin ng konting French fries mga guys. Ito ring French fries lang mga guys. Masarap ding kainin.
At lalo na kung isawsaw mo sa yung ketchup nila. At nalaman ko rin doon mga guys, mga imported din pala yung mga ginagamit nitong mga patatas mga guys para gagawin nilang french fries. At tuwan-tuwa na rin naman yung pamangkin ko dahil siya rin ay nasarapan. Kaya ngasab din rin siya ng ngasab dito. Tuwan-tuwa rin siya sa sarap ng burger na to. At yung kapatid ko rin na si Chinky mga guys, eh, medyo nahiya-hiya pa ito ng konti. Eh, pero sa gutom niya ay naubos <laughs> din to mga guys. Naubos din niya. Kaming lahat naman, nauubos namin tong burger na to mga guys. Eh, malayo-layo pa yung lalakarin namin nito mga guys. Hanggang sa mamaya pa to. Hanggang mga sa gabi pa to mga guys dahil malayo-layo itong lugar na to mga guys. Eh, nandito kami sa Venetian Resorts and Hotel dito sa Macau. Eh, napakalaking lugar pala nito mga guys. Kaya kailangan talaga pag nagutom ka, damihan mo na yung kain mo para malayo-layo yung mararating mo at marami kang tanawin na makikita na magaganda sa lugar na to. Ayan mo mga guys, eh, tuwan-tuwa na kami niyan at halos mabusog-busog na ako nito mga guys sa kanganguya. At tinutulak ko lang sa soft drinks namin na Coke. Ayan. Maya-maya niyan ay pupunta na kami ulit sa refilling station para punuin na naman ulit. At yan mga guys. Hanggang sa susunod mga guys ay gagawa rin ako ng vlog para sa kasunod na pinupuntahan namin sa lugar na tong Macau. At plano namin pumupunta doon sa Galaxy Hotel, sa Resorts and Hotel. At ganun mga guys.